Isang makulay na araw sa inyong lahat, mga kawika at kapanitikan. Welcome muli sa inyong paboritong tambayan ng talino at malikhaing pag-iisip. Ako si Kuya MJ at ito ang MJ Mejia TV. Ngayong episode, isang napakaganda at makabuluhang paksa ang ating tatalakayin, ang mga tayutay. Ito ang mga kasangkapan ng mga makata at manunulat upang gawing mas masining, makulay at mapukaw ang damdamin sa kanilang akda. Handa na ba kayo? Ihanda ang papel, ballpen at isipan. Simulan na natin. Ang tayutay ay mula sa salitang tula at nangangahulugang matalinhagang paraan ng pagpapahayag. Ginagamit ito upang hindi literal ang ibig sabihin ng salita, kundi nagpapahiwatig ng mas malalim, mas malikhain, o mas matinding damdamin o ideya. Ginagamit ito sa mga tula, sanaysay, talumpati, kanta, at kahit sa pang-araw-araw na pananalita. Kung gusto mong maging makata o mapahanga ang iyong teacher sa creative writing, kailangan mong matutuhan ito. Ano-ano nga ba ang mga pangunahing tayutay? May siyam tayong tatalakayin ngayon. Makinig at panoorin ng mabuti dahil may mga halimbawa rin tayo sa bawat isa. Una, ang pagtutulad o simile. Ito ay paghahambing ng dalawang magkaibang bagay gamit ang mga salitang tulad ng parang, gaya ng, tila, katulad ng. Ang layunin nito ay ihambing ang isang bagay sa iba upang maipakita ang pagkakatulad nila. Halimbawa, ang kanyang tinig ay tila musika sa aking pandinig. Ang puso niya ay katulad ng bato, hindi marunong masaktan. Kapag may mga salitang paghambing tulad ng tila, katulad ng, o gaya ng, siguradong pagtutulad ang tayutay na iyan. Ikalawa, pagwawangis, metapora o metaphor. Ito ay tuwirang paghahambing naman ng dalawang bagay na hindi gumagamit ng salitang pantulad. Halimbawa, ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng sorpresa. Siya ang bituin ng klase, palaging nagniningning. Kung sa pagtutulad ay may katulad ng, dito naman sa pagwawangis, diretso ang paghahambing. Ginagawang mismong iyon ang bagay. Ikatlo, ang pagmamalabis o hyperbole. Ito naman ay pagpapahayag na lubhang pinalalabis o pinapalakas upang bigyang diin ang damdamin o kalagayan. Halimbawa, pumutok ang utak ko sa dami ng takdang aralin. Inabot ako ng isang siglo kakahintay sa'yo.
Siyempre, hindi naman pumuputok ang utak o tumatagal ng isang siglo. Pero gamit ang pagmamalabis, mas dama ang epekto ng sinabi. Ikaapat, pagbibigay katauhan o personification. Ito ay pagbibigay ng katangiang pantao sa mga bagay na walang buhay. Halimbawa, ang ulan ay sumasayaw sa bubungan. Ang buwan ay nagmamasid habang ako'y naglalakad sa gabi. Ang ulan at buwan ay walang buhay, pero sa pamamagitan ng tayutay, nabibigyan sila ng damdamin at kilos na parang tao. Ikalima, pagpapalit saklaw o synecdoche. Ito ay paggamit ng bahagi para tukuyin ang kabuuan o kabuuan para tukuyin ang bahagi. Halimbawa, lumipad ang mga paa sa takot. Paa ay halimbawa ng buong katawan. Ikalawa, lahat ng mata ay nakatingin sa kanya. Ang mata ay nangangahulugang mga tao. Kadalasan itong ginagamit sa mga kwento o tula para ipakita ang isang kabuuang ideya gamit ang bahagi lamang. Ikaanim, pagtawag o apostrophe. Ito ay pakikipag-usap o pagsambit sa isang bagay na wala naman o hindi buhay. Halimbawa, O pag-ibig, kailan ka darating? Bakit mo ako iniwan, ulan? Para bang kinakausap mo ang ulan, hangin, pag-ibig. Parang may kausap ka pero alam mong wala namang nasasagot. Ikapito, pag-uyam, irony o sarcasm. Parang papuri sa panlabas, pero ang totoo ay pangungutya o panlalait. Halimbawa, wow, ang galing mo talaga. Hindi mo na naman sinagot ang exam. Napakalinis mo naman, puro kalat ang paligid mo. Sa pag-uyam, madalas nakakatawa, pero masakit kapag ikaw ang pinatatamaan. Ikawalo, ang pag-uulit o alliteration o anaphora. Ito ay pag-uulit ng salita, parirala, o tunog upang bigyan diin ng mensahe. Halimbawa, takbo ng takbo, talon ng talon, tila walang kapaguran. Ako ay Pilipino, ako ay matatag, ako ay makabayan. Malakas ang dating ng pag-uulit, lalo na sa tula, kanta o talumpati. Ang pangsyam, ang paghihimik o onomatopoeia. Ang tunog ng salita ay ginagaya ang tunog ng ipinapahayag. Halimbawa, tik-tak, tik-tak ang tunog ng orasan. Kalabog, nahulog ang kahon mula sa ikalawang palapag. Ito ang isa sa pinakamasayang tayutay. Lumilikha tayo ng ingay gamit ang mga salita.
Ayan mga kawika, 9 na tayutay na dapat nating matutunan at gamitin.
Hindi lang ito basta aralin. Ito ay susi sa pakikinig ng mas malikhain, mas expressive, at mas makata sa ating pagsusulat at pagsasalita. Tandaan, ang tayutay ay parang pampalasa sa ating wika. Kung walang tayutay, matabang ang panitikan. Kung marami kang natutunan, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, i-comment ang paborito mong tayutay at halimbawa nito, at i-share sa iyong classmates at kaibigan para sabay-sabay tayong matuto. Hanggang sa muli mga kawika, ako si Kuya MJ at ito ang MJ Mejia TV, kung saan ang wika'y buhay at ang pagkatuto ay kwela. Paalam at padayon!